Hello, magandang araw, magandang buhay. Ayan guys, oh, dami. Ayan. Ang daming kamyas.
Oh, hindi ang kamyas!
Ay, sorry, hindi po kamyas pala. Kalamansi. Ang daming bunga. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? Ayan po. Oh. Ayan, ayan po. Ayan. Ayan po. Sino guys may gusto? Ang dami ng bunga, nakakatuwa. Ayan. It's kalamansi, kalamansi. Ang dami niyang bunga. Alright. Nakakatuwa. Ayan. Chararararan. Ang dami, nakakatuwa guys. Ayun pa sa taas. Madami pa siyang bunga. Ayan. Ako ay mangunguha nito, dadalhin ko ng Cavite. Nandito po kasi ako sa Batangas. Ayan. Ayan. Nakakatuwa. Ayan. Oh, ha. Nakakatuwa pag nasa probinsya. Dito lang po yan sa likod ng bahay ni inay ko. Ayan. Ah. Kasi mamaya po uuwi na rin ako. Oh yeah. Kalamansi. Kaso kataas guys nung iba pa. Kaya namang abutin. Nakakatuwa.
Ayan. Oh, yes. Guys, thank you for watching. Don't skip my ads. Patapos po ng video ko hanggang dulo. And pa-share na din po. Thank you. Thank you for watching. God bless us all. Bye. We love you. Kakatuwa naman. Yo. Yo, yo, yo. Bye.